Ika-26 ng Hulyo, 2025, Stavropol, Rusya, 540 kilometro mula sa hangganan ng Ukraine. Ang isa sa pinakamahalagang pabrika ng militar ng Rusya na gumagawa ng mga sistema para protektahan ang mga puwersa nito laban sa mga drone ng Ukraine ay nasira sa isang surgical precision na pag-atake. Pero ang pagsabog na iyon ay hindi isang hiwalay na insidente. Sa parehong sandali, mahigit 500 kilometro ang layo, sa rehiyon ng Sumy, may nangyayaring mas nakapipinsala para sa hukbong Ruso. Isang bagay na pumilit kahit ang pinakamatinding taga-suporta ng Rusya na aminin ang pagkatalo. Para maintindihan ang kahalagahan ng pangyayaring ito, kailangan nating tingnan ang Kursk sa Rusya. Sa rehiyong iyon, nakapokus ang humigit kumulang 50,000 sundalong Ruso na may tila matibay na plano. Lumikha ng protektibong lugar sa hangganan. At ang mas mahalaga, pilitin ang Ukraine na panatilihin ang kanilang pinakamahuhusay na tropa na malayo sa iba pang mahahalagang harapan. Isa itong estratehiya na gumagana na sa loob ng ilang buwan. Pero nagkamali ng malaki ang mga komandanteng Ruso. Noong ika-24 ng Hulyo, dahil sobra ang kumpiyansa nila sa kanilang dami, naglunsad sila ng opensiba na mabilis na nauwi sa tinawag mismo ng mga sundalong Ruso na isang madugong labanan. At heto ang unang problema. Ang mga reserbang Ruso ay masyadong malayo ang pwesto mula sa harapan para makaresponde agad. At dahil dito, napansin ng Ukranya ang pagkakataon. Sa halip na basta magdepensa lang, nagsagawa sila ng isang matalinong hakbang, isang operasyon na tinatawag ng militar na aktibong depensa. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito sa aktwal? Ganito kasi, ginawa ng mga Ukranyano ang eksaktong kabaligtaran ng inaasahan ng mga Ruso. Sa halip na magtayo ng mga nakapirming linya ng depensa at manatili sa pwesto, sinadya nilang umatras mula sa ilang posisyon, kunwari umaatras talaga sila. Ang mga sundalong Ruso, nang makita nilang tila tumatakas ang mga Ukranyano, ay agresibong sumugod para sakupin ang iniwang teritoryo. Isa itong perpektong pinagplanuhang bitag. Habang patuloy na sumusulong ang mga Ruso ng mas malalim, ang kanilang mga linya ng supply, tulad ng mga convoy na nagdadala ng bala, gasolina, at mga dagdag na tropa, ay lalo pang humahaba at nagiging mas vulnerable hanggang sa sukdulan. Ang mga Ruso ay kumakalat sa mas malawak na lugar. Nakakalat ang kanilang mga tropa at mahina ang kanilang mga linya ng komunikasyon. At sa mismong sandali na umabot sila sa punto ng pagkaputol, noong sila ay pinakamahina at magulo, umatake ang mga Ukranyano ng buong lakas sa mga gilid.
Ito ang taktika na nagbago ng isang tila pagkatalo sa teritoryo tungo sa isang mapagpasyang taktikal na kalamangan. Akala ng mga Ruso ay nakakalamang sila ng teritoryo, pero sa totoo lang, papunta na pala sila diretso sa isang bitag. At gusto mo bang malaman kung sino ang namuno sa kontraopensibang ito? Ang sagot ay siguradong magugulat ka. Ang 225 Brigada ng Paglusob ng Ukranya. Kung hindi mo pa narinig ito, kailangan kong ipakita sa iyo kung ano ang kinakatawan ng unit na ito para sa Ukranya. Orihinal, ito ay isang batalyon lang ng teritorial na depensa ng Kharkiv. Nabuo noong Marso ng 2022 ng mga boluntaryong desperadong ipagtanggol ang kanilang lungsod. Pero sa pamamagitan ng mga pinakamadugong labanan ng digmaang ito, tulad ng mga naganap sa Bakhmut, Avdiivka at ang pagsalakay sa Kursk, sila ay naging isang bagay na lubos na kakaiba. Ngayon, pinamumunuan ni Coronel Oleh Shiryaev gamit ang mga sasakyang Aleman na Marder at Amerikano na Bradley, ang 225 Brigada ay naging isang elite na puwersa. At noong ika-25 ng Hulyo, nagsagawa sila ng isang kahanga-hangang operasyon, isang bagay na tinawag ng mga military analyst na perpektong pincer maneuver laban sa nayon ng Kindrativka sa Ukranya. Isang video pa nga ang inilathala sa mga social media na nagpapakita ng totoong mga larawan na kinunan mismo ng mga tropang Ukranyano na nagpapakita ng eksaktong galaw militar ng operasyong ito. Nakakamangha ang paraan kung paano ginawa ang lahat. Una, nagsagawa ang hukbong panghimpapawid ng Ukranya ng mga tumpak na pag-atake para magdulot ng takot sa mga posisyon ng mga Ruso. Pagkatapos, habang sinusubukan ng mga Ruso na mag-organisa muli, inatake ng ika-225 mula sa mga gilid at tuluyang pinalibutan ang 30 grados rehimento ng mga motorisadong marino. Ang sumunod na nangyari ay lubhang nakapinsala. Walang tigil na binomba ang mga Ruso ng mga sistema ng HIMARS, mga high-precision na rocket artillery na sumira sa kanilang artileriya habang ang mga grupo ng drone ay naghahanap ng mga sundalo at sasakyan isa-isa. Ang commander ng batalyong Ruso, Andrei Yartsev, ay napatay sa labanan. Ang kanyang mga tropa, karamihan sa kanila ay mga recruit na kulang sa pagsasanay, ay tuluyang bumagsak. At ang resulta ng operasyong ito ay makikita mo ngayon. Ang bidyong ito, nakuha sa sentro ng Kindrativka pagkatapos ng labanan, ay nagpapakita ng watawat ng Ukraine na iwinawagayway kung saan dati naroon ang watawat ng Russia.
Kaya may nangyaring halos hindi pa nagaganap noon. Mismong mga channel ng propaganda ng Russia sa Telegram ang nagsimulang umamin sa sakuna. Isa sa kanila ang sumulat, ang mga mandirigma ng tatlong ng 10 motorisadong rehimento na nagpanatili ng kanilang mga posisyon hanggang sa huli ay nanatili na ng tuluyan sa direksyon ng Sumy. Sa kasamaang palad, hindi na naging posible na marating sila. Ngayon, huminto ka at mag-isip kapag ang mga propagandista ay umaamin na ang isang buong unit ay tuluyang nawala, alam mong mas malala pa ang sitwasyon kaysa sa iniisip natin. Pero sa pagkakataong ito, nagsisimula pa lang ang kaguluhan ng mga Ruso. Habang ang ika-200 at ika-25 ay pinagtitibay ang kanilang tagumpay, ang iba pang mga unit ng Ruso sa rehiyon ay nagpanik. Ayon sa mga ulat ng parehong mga Russian military blogger, inilarawan nila ang mga eksena ng lubos na kaguluhan, mga sundalong iniiwan ang kanilang mga posisyon ng walang utos, mga unit na nagpapaputok sa isa't isa dahil sa kakulangan ng koordinasyon, at mga tropang namamatay sa sarili nilang mga minahan na sila rin ang nagtanim. Isang partikular na kakaibang kaso ang kinasangkutan ng tinawag mismo ng mga Russian military blogger na karera para sa karangalan sa pagitan ng iba't ibang unit ng Ruso upang masakop ang nayon ng Sadka. Isipin mo yon, maraming unit ng militar ang nagkakumpetensya sa isa't isa para maging una sa pagsakop ng isang layunin. Bawat isa gustong makuha ang kredito sa tagumpay. Para mapabilib ang mga komandante, makakuha ng medalya o simpleng may maipagyabang lang. Sa halip na magkoordina ng kanilang mga atake at magtrabaho ng magkakasama, bawat unit ay lumalaban para sa sarili nila, walang maayos na komunikasyon sa iba. Ang naging resulta ay sakuna. Ang ika-137 Rehimento Aerotransportado at ang ika-810 Brigada ng Naval Infantry ay sabay na dumating sa baryo. Galing sa magkaibang direksyon, walang koordinasyon ng utos at hindi alam na may mga kaalyadong tropa sa lugar. Literal silang nagbukas ng putok sa isa't isa, iniisip na kalaban silang mga puwersang Ukranyano at habang ang hukbong Ruso ay nagkakawatak-watak sa larangan ng digmaan, ang Ukranya ay nagpapakita ng isang ganap na kakaibang kakayahang militar. Ang kakayahang atakihin ang puso ng makinarya ng digmaang Ruso. Naaalala niyo ba ang pabrika na ipinakita namin sa simula na may layo na daan-daang kilometro? Ang Signal sa Stavropol ay hindi basta-basta pabrika lang. Bumubuo ito ng mga electronic warfare system na ginagamit ng Russian forces para protektahan ang sarili laban sa Ukrainian drones. At hindi basta-basta umatake ang mga Ukranyano. Partikular nilang tinarget ang mga pagawaan na may mga high-value na makinang kontrolado ng computer.
Ito ay mga automated na makina na sobrang eksakto, kontrolado ng computer na kayang gumawa ng mga military electronic components na may millimeter level na katumpakan, gaya ng chips, circuits, at mahahalagang piyesa para sa radar at electronic warfare systems. Napakamahal at mahirap palitan ang mga kagamitang ito, lalo na para sa Rusya na nahaharap sa mga internasyonal na parusa. Sa pagsira ng mga Ukrainyano sa mga makinang ito, naputol nila ang produksyon sa mismong pinagmulan. Tingnan mo ang bidyong ito. Isang kompilasyon ng iba't ibang tumpak na pag-atake ng mga Ukrainyano laban sa mga posisyong militar ng mga Ruso. Pansinin mo ang pagkakaiba. Mga tiyak na target militar, kalkuladong mga pag-atake, malinaw na estratehikong mga layunin. Ngayon, ihambing mo ito sa tugon ng Rusya. Dahil sa pagkabigo sa kanilang mga pagkatalo sa labanan, ginawa ng mga komandanteng Ruso ang palagi nilang ginagawa kapag hindi maganda ang takbo ng mga bagay. Inatake nila ang mga sibilyan. Sa Sumy, gumamit sila ng mga rocket na Grad. Napaka hindi eksakto ng mga sandatang ito. Pero kahit ganoon, pinili pa rin nilang gamitin para bombahin ang mga siksikang tirahan. Isipin mo ang trahedya. Ospital, paaralan, palengke, lahat naging target. Salin ni Adriana Sanoto. Sa Odessa, tinamaan ng mga ballistic missile ang makasaysayang pamilihan ng Privoz at mga gusali ng apartment na pumatay sa mga manggagawa sa pantalan at buong pamilya. Ipinaliwanag ng Amerikanong general na si Jack Keane ang lohika sa likod ng estratehiyang ito. Sinabi niya, sinusubukan nilang pahinain ang mga Ukrainyano, sirain ang loob ng sambayanang Ukrainyano. Ngunit, gaya ng itinuro rin ng Amerikanong general na si Ben Hodges, hindi kailanman gumana sa kasaysayan ang mga estratehikong pambobomba laban sa mga sibilyan. Hindi ito gumana laban sa mga Briton noong ikalawang digmaang pandaigdig sa Vietnam at sa Ukraine. Sa katunayan, nagdudulot ito ng kabaligtarang epekto. Bawat pag-atake sa mga sibilyan ay lalo pang nagkakaisa ang mga Ukranyano laban sa Rusya. Ngunit marahil ang pinakadramatikong pagbagsak ay naganap sa digmaan ng impormasyon. Sa loob ng maraming taon, ang pro-digmaang channel ng Rusya sa Telegram ang kumontrol sa naratibo. Inilalarawan ang bawat pagkatalo bilang tagumpay.
Pero sa Sumy may nangyaring kakaiba. Binaha ng Ukraine ang social media ng mga hindi mapapasubaliang ebidensyang biswal. Mga video tulad ng ipinakita namin kanina ng mga drone na nagpapakita ng mga nasirang kagamitan ng Russia, mga larawan ng mga sundalong sumusugod at mga litrato ng watawat ng Ukraine na itinatataas. Isang dagsa ng mga ebidensya na lubusang nagpabigat at nagpabagsak sa makina ng maling impormasyon ng Russia. Nagpanik ang mga military blogger ng Russia. Una nilang sinubukang itanggi, sinasabing peke ito o propaganda lang. Nang hindi iyon umubra, sinubukan nilang maliitin, sinasabing hindi naman ganoon kahalaga ang Kindrativka. Sa huli, nagsimula silang magsisihan sa isa't isa na nagdulot ng maiinit na talakayan sa mga channel sa Telegram. Sa unang pagkakataon, kahit ang pinakamatinding propagandista ng Rusya ay napilitang aminin ang katotohanan. Isa sa kanila ang sumulat, ang sitwasyon sa harapan ng Sumy ay lumalala. Ang kalaban ay umaatake hindi lang sa dami, kundi pati na rin sa kalidad. Ngayon, huminto ka at mag-isip kapag mismong mga taga-suporta mo na ang umaamin na mas mataas ang kalidad ng kalaban, alam mong hindi lang laban ang natalo mo, pati ang kwento ay natalo mo na rin. At sa sandaling iyon ng matinding kahinaan, doon pumasok ang international na diplomasya. Nakita ni Donald Trump ang isang pagkakataon. Noong ika-14 ng Hulyo, nagbigay siya sa Rusya ng isang ultimatum na 50 araw para tanggapin ang isang kasunduan sa kapayapaan sa ilalim ng banta ng napakabigat na mga sekundaryang taripa. May target ang mga taripang ito, ang mga export ng langis ng Rusya papunta sa China at India. Si Marco Rubio, kalihim ng Estado ng Estados Unidos, ay diretsong nagsabi, nauubos na ang pasensya. Dumating na ang oras para sa aksyon. At gumana ito. Pagkatapos ng pahayag na iyon, pumayag si Putin sa unang pagkakataon na makipag-usap sa mesa ng negosasyon kay Zelensky. Inanunsyo ng Turkey na parehong pumayag, sa prinsipyo, ang dalawang lider sa isang summit sa teritoryo ng Turkey na may partisipasyon mismo ni Trump. Pero dito, may problema tayo. Parehong panig ay nananatiling matatag sa kanilang mga posisyon. Patuloy pa ring hinihiling ni Putin na tuluyang umatras ang Ukraine mula sa apat na probinsya at talikuran ang NATO. Patuloy na hinihiling ni Zelensky ang ganap na pag-atras ng Russia at pagbabalik sa mga hangganan noong 1991. Bakit pumayag si Putin na makipag-usap ngayon?
Maaaring nasa mga wasak na bukirin ng Sumy ang sagot, kung saan nalipol ang ika-30 rehimento ng Russia. At sa mga guho ng Signal na pabrika sa Stavropol, kung saan inatake ang kakayahang militar ng Russia sa sarili nilang teritoryo. Ang labanan sa Sumy ay hindi lang isang taktikal na tagumpay. Ito ay naging isang punto ng pagbabago na naglantad ng maraming kahinaan sa hukbong Ruso. Mahinang koordinasyon, mababang kalidad ng mga tropa at mga pagkukulang sa intelihensyang militar. Isa rin itong pagpapakita ng lumalalim na kasanayan ng mga puwersang Ukranyano at ng kanilang kakayahang gawing isang mapanirang opensiba ang kanilang depensa. Mas higit sa lahat, ito ang unang pagkakataon na napilitan ang makinarya ng propaganda ng Russia na aminin ang pagkatalo dahil hindi na nila ito kayang itago o bigyang katwiran. Nagpapatuloy pa rin ang digmaan, ngunit may isang bagay na lubos na nagbago sa mga bukirin ng Hulyo sa Sumy. Ang tanong ngayon ay hindi na kung kayang lumaban ng Ukraine, kundi kung kayang makibagay ng Russia sa bagong realidad kung saan ang dati nilang mga kalamangan ay hindi na garantiya ng tagumpay. Ngayon, gusto kong malaman ang iyong opinyon. Ang pag-atake gamit ang mga drone ang pinakanakapukaw ng pansin sa kwentong ito. O baka naman, ang mismong mga Ruso ang umamin sa mga problema. Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento sa ibaba. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para mas maintindihan ang komplikadong sitwasyong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para sa iba pang mga pagsusuri tungkol sa heopolitika at mga internasyonal na tunggalian. At ibahagi mo rin ito sa mga taong interesado rin sa mga ganitong usapin. Salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod na video.